Direk Cathy Garcia inamin kung si Daniel Padilla ba talaga ang dahilan kung bakit hindi natuloy ang sequel ng Hello Love Goodbye noon. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Na-interview nga si Direk Cathy Garcia Molina ng isang source kung totoo bang si Daniel Padilla ang dahilan kung bakit hindi natuloy ang sequel ng Hello Love Goodbye noon. Halina't panoorin natin ang video.
Coming from you talaga, Direk, seryoso. Totoo ba talaga na dapat may part 2 na hindi natuloy dahil tinanggihan? Ano talagang story dyan, Direk?
Hindi naman po. Ito po ay talagang matagal na rin pinag-iisipan ang part 2. Kaya lang maraming nangyari. Nagkapandemya, maraming nangyari na hindi lang talaga natuloy. Hopefully, no? With God's permission, matuloy na siya finally.
So, hindi si Daniel ang dahilan, Direk?
Hindi naman si Daniel. Kasi hindi naman kayang hadlangan ni Daniel ang ganun kalaking proyekto.
Okay, ayan ah, for the record.
Saka si Kathryn naman ay may sariling isip. So, pag gusto niya, gusto niya.
Sa ngayon, maghintay na lamang tayo ng mga latest update sa mga celebrity pinag-uusapan. Huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids. Maraming salamat po sa panonood.